Pilipinas, Kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Junior
Sa ating kusina, si Secretary si Department of Agriculture, Secretary Tito Laurel. Matulungan ka. Para, parang nakaparating na talaga yung kampanya. Ang uh, kinatawan ng uh, unang distrito ng Nueva Ecija, Nika Angela Suansing, aking mga alalay, at uh, nandito po at uh, yung uh, ating host sa lahat ng ginagawa natin, ang ating uh, mayor, uh, mayor, ang alkalde ng munisipyo ng Guimba, Jesulito Galapon. Andito rin at uh, napakahalaga dito sa lahat ng ating ginagawa sa agrikultura, ang uh, ating administrator. At alam niyo po, alam naman po ninyo, uh, lahat pagka pinag-uusapan ang agrikultura at uh, kay, uh, pagka pinag-uusapan natin kay mabuting manalo kayo, ay eh, patubig, patubig ang pinaka-importante sa lahat ng gagawin natin. Kaya po ay ang, uh, ang uh, nandito ngayon, nandito ang administrator natin ng N I A para tiyakin na laging na may supply ng tubig ang ating administrator Eddie Guillen. Kasama din po sa lahat ng proyekto natin, siyempre yung pautang, yung financing para naman merong gamitin ang ating mga magsasaka para sa kanilang pagsimula, para sa kanilang paglagay at uh, eh, para naman eh, may puhunan na hawak. Kaya tayo kasama natin uh, uh, sa araw na ito ay ang, ate, ang ating uh, presidente ng D B P, Development Bank of the Philippines, si Mike De Jesus. The President also ng Planters Products Incorporated, Maria Zenaida Angping. Ang mga estudyante, ang faculty, administration ng Our Lady of Sacred Heart College na pinamumunuan ni Most Reverend Father Michael Gorospe. Na narito ngayon para mag, uh, mag-bless ng rosaryo. Sister Gina, Pasukan dito. Mga minamahal kong mga magsasaka, ang pinaka-importante dito sa nandito na sa lahat ng uh, ginagawa natin at uh, sa pagpupulong-pulong natin dito, ang pinakamahalaga na nandito ngayon, kayo po ang mga benepisyaryo ng Agri-Puhunan at Pantawid Program. At uh, habang uh, dahil papunta ako rito, sabi, sinamahan ako ng uh, dalawang anak ko dahil birthday ko daw eh. Kaya eh, ako, mabuti na. Na makita ninyo kung ano yung ginagawa natin. Ito si, ito panganay ko po, ni Deputado ti Primera Distrito ng Ilocos Norte, Congressman Sandro Marcos. Ken ni, eh, ni Ken, ken ni anak ko, Simon Marcos, my second son, Simon Marcos. Eh, sabi ko sa kanila, si Sandro nasa Kongreso, laging nakakulong, naghihiring sila ngayon ng budget. Si Simon naman nagtatrabaho sa isang malaking kumpanya, laging nakakulong sa opisina niya. Eh, kako, eh, mapapakita naman ninyo kung ano yung ginagawa ninyo. Kung, eh, si Sandro, sabi ko sa kanya, yung mga appropriation ninyo, yan, si Congressman, he will understand this. Yung mga appropriation ninyo, para makita ninyo kung saan pumupunta yan, saan namin ginagamit. At uh, mabuti makita ninyo kung paano talaga ang naging buhay ng ating mga kababayan. Kaya uh, ating ginagawa lahat ito. Ang mga kapwa kong manggagawa sa pamahalaan, mga binibini at ginoo, gagayyem ken kakabsat na naimbag na bigat amin. Mas lalo pong gumaganda ang araw na ito dahil sa mainit ninyong pagtanggap sa akin. Mula pa doon sa pinanggagalingan namin, kahit na nakita ko, naramdaman po namin na naramdaman kami, naramdaman po namin na napakainit ng inyong sinalubong. Alam niyo po, napaka-espesyal na araw na ito para sa akin at lalo sa ito, lalo naging espesyal dahil kapiling ko po kayong lahat. Kapiling ko kayo ang ating magigiting na magsasaka na isa sa mga haligi ng ating lipunan. Kayo ang bumubuhay sa ating bayan. Sa inyo nagmumula ang ating kasaganaan. Sa inyong mga kamay, nakasalalay ang seguridad ng pagkain ng ating bansa. Nararapat lang na gunitain natin at kilalanin natin ang inyong kabayanihan at bigyang pugay ang inyong walang kapantay na kahusayan at kasipagan. Batid ko na sa kabila ng mga programa ng pamahalaan, marami Ang nahihirapan dahil napipilitan kayong lumi-, lumapit sa mga pa-, pahiraman na, mga, na may mataas na interes para lang makabili ng binhi, ng abono, ng pesticide. Kaya naman, sa pangunguna ng Kagawaran ng Agrikultura kasama ang Development Bank of the Philippines, ang D B P, at ang Planters Products Incorporated, inilulunsad natin sa araw na ito ang Agri-Puhunan at Pantawid Program. Sa tulong ng programa na ito, ang bawat magsasaka ay makakatanggap ng tinatawag na Interventions Monitoring Card o I M C. Meron ho ba yan? Na magagamit sa pagbili ng binhi ng abono at iba pang kagamitan sa pagsasaka mula sa accredited merchants. Wala nang pangambang maloloko sa presyo. Wala nang alalahanin sa kakulangan ng pondo. Bukod dito, bibigyan din namin kayo ng tatlumpu't dalawang libong piso tulong pantawid na ipapamahagi ng sa walong libong pi-, na, na ipapamahagi ang walong libong piso tuwing unang linggo sa loob na apat na buwan. Layunin natin. Layunin natin na matugunan ang ilang mga pangangailangan ng inyong pamilya habang kayo ay nag-aantay sa pagtubo ng inyong mga pananim. At pagdating naman ng anihan, ang National Food Authority ang tutulong sa pagbili ng limang tonelada o isang daang sako ng palay sa presyong hindi bababa sa dalawamput isang piso kada kilo. Ang kikitain ninyo sa isang ektarya ay maaaring umabot sa isang daan at limang libong piso na tiyak na papasok agad sa inyong mga I M C. Magsilbi sanang puhunan ang programang ito sa pagbuo ninyo ng inyong pangangarap. Hangad namin na matulungan kayo sa pag-, pagtahak sa bagong landas tungo sa isang maunlad na bukas para sa inyo at sa bayan. Nandito lang po ang pamahalaan at nakikinig kami sa inyong mga daing. Ito po ang laman ng isip namin mula paggising hanggang sa pagtulog kung paano kayo mapa-, matutulungan. Layunin namin.
Layunin namin na maihatid sa lahat ng Pilipino ang lahat ng serbisyo ng pamahalaan na makakatulong upang makapagsimula kayo ng kabuhayan, magkaroon ng edukasyon at magkaroon ng mabuting kalusugan. Kaya natutuwa po ako na dahil sa dinami-dami ng pwedeng ipagdiwang sa araw na ito, ang pinaka-espesyal ay ang pagkakataon na maglilingkod sa bawat Pilipino at malala-, mailapit ang gobyerno sa taong bayan. Kaya po, kasabay ng ating programa ngayon, sa buong bansa ay sabay-sabay na naghahandog ang ating pamahalaan, katuwang ang mga lokal na pamahalaan ng mga sari-saring serbisyo. Sa ating, sa ilalim ng ating handog ng Pangulo, Serbisyo Sapat para sa Lahat, nagsasagawa tayo ng Kadiwa para makabili kayo ng bigas at iba pang produktong agrikultura na mas, sa mas murang halaga. Mamamahagi din tayo ng binhi, fertilizer at iba pang assistance at magbibigay ng tulong pinansyal sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program, ng Tupad at iba pang mga suporta. Meron din po tayong job fair para sa mga naghahanap ng trabaho at government internship program. Magbibigay din po tayo ng scholarship at saka toolkit at magsasagawa ng skills demonstration sa iba't ibang panig ng bansa. Mag-aalok din tayo ng mga slot para pwedeng, uh, gam-, pwedeng gamitin ng ating mga mag-aaral at magte-training para maka-, magamit nila yan sa T V E T. Ang lahat ng ito ay naglalayong bigyan ng bawat Pilipino ng bagong pagkakataon upang magtagumpay. Hindi pa, hindi pa po nagtatapos dito. Layunin din po namin na matulungan ang ating mga kababayan na may pangangailangan medikal. Kaya po, sa araw na ito, sasagutin po natin ang lahat ng bayarin ng mga pasyente sa lahat ng pampublikong level three hospital sa bansa. Katulad ng Doctor Paulino Garcia Memorial Hospital dito sa inyo. Magkakaroon din po tayo ng mga mini trade fair, business counseling at entrepreneurial training upang matulungan na magsimula ang ating mga nagbabalak na maging negosyante. Tunay nga na ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagdiriwang kundi sa pagbibigay ng bagong simula at tunay na pagbabago sa buhay ng bawat Pilipino.
Kaya po ako, at uh, ako mismo ang pumupunta rito, uh, hindi lamang para makapagbigay at uh, ipakita na ang aming mga programa, aming mga proyekto at magbigay ng tulong sa ating mga magsasaka. At uh, kaya ngunit, eh, hindi lamang yun ang aking sadya. Ako'y pumupunta pagka meron tayo pong uh, ganitong klaseng event, pumupunta po ako dahil na, naririnig ko uh, mula sa inyo, mula sa inyong mga leader, mula sa inyong mga congressman, si mayor, lahat naririnig namin uh, kung ano ba talaga ang pangangailangan. Eh, bagong pagpasok pa lang namin, eh, may narinig na kaming request uh, na may kailangan daw ng tulay dun sa Santa Ana. Eight, eight, basitay, basitay, eight, oh, approve, approve, yeah. Eh, ilagay na uh, instruction ko kay Secretary Estrella, isama niya sa bridge building program ng Department of Agrarian Reform. Meron pong programa gano'n. Isama natin po yung tulay sa Santa Ana. Kaya uh, masarap itong uh, birthday ko. Hindi lang ako maraming regalo. Marami rin din ako nairegalo. Ito yung gawa ng asahan niyo po na sa bagong Pilipinas, walang maiiwanan sa kagustuhan. Lahat ay mabibigyan ng pagkakataon na maging masagana ang kanilang pamumuhay. Kaya naman, hinahangad kong mag-umapaw sa inyo hindi lamang ang pag-asa, kundi pati na ang tiwala at pananampalataya na tayo ay magkakaroon ng matatag na kinabukasan. Sama-sama nating itaguyod ang isang bansang, bansang puno ng pag-asa, biyaya at kaginhawaan. At uh, pagka ako'y naabot natin ito, aabutin po natin dahil tayo ay nagkaisa, dahil tayo ay nagmamahal sa bawat isang Pilipino, dahil tayo ay nagtulungan. Yan po ang magiging bagong Pilipinas. Mabuhay tayong lahat sa Pilipinas. Santiago, Tignan tayo, Estrella, and don't forget.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa oras na ito, inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo na pangunahan ang pamamahagi ng interventions Torricar. Inaanyayahan din po natin sina Secretary Laurel, D B P President and C E O De Jesus at D B P Board of Director Ram Antonio upang i-assist ang ating mahal na Pangulo.